Ang malamig at tahimik na gabi ay karaniwan na sa graveyard shift ng CyberCore Solutions. Alas 12 ng hating gabi na at ang opisina ay halos wala ng ingay, tanging ang tunog lang ng mabilis na pagtipa sa keyboard at ang mahinang tunog ng aircon. Dito nagtatrabaho si Arlene. Si Arlene ang pinakabago sa team ng mga Customer Service Representative, CSR, at halos 3 buwan pa lang siya. Sa mundong ito ng mga ahente na matagal na sa serbisyo, siya ang pinakababa. Payat, tahimik, at laging nakayuko, para siyang anino na gumagala sa mga cubicle. Ang kanyang shift ay ang pinakamabigat, 10 p.m. hanggang 7 a.m. At ang mga kasama niya, sila ang dahilan kung bakit pakiramdam niya ay laging may lamig sa kanyang likod, hindi lang galing sa aircon. Ang kanyang team leader, si Marco, ay isang malaking lalaki na mahilig magbiro, pero ang kanyang mga biro ay laging tungkol kay Arlene. "Arlene, baka natutulog ka na naman dyan. Sayang ang sahod mo." Sisigaw niya sa buong floor kahit na nakikita niyang busy si Arlene sa isang tawag. Si Jenna at Ray, ang dalawang senior agents na magkasunod lang ang cubicle, ang pinakamalupit. Si Jenna, na laging may makapal na makeup, ay madalas na nagiiwan ng kanyang mga extra report sa desk ni Arlene. "Arlene, paki-encode naman tato, busy ako, alam mo na may meeting kami ni Marco," sasabihin niya. Sabay kindat kay Sai Ray. Alam ni Arlene na walang meeting. Naglalaro lang sila ng mobile games. Si Ray naman, na laging nakasuot ng headset, ay tinitingnan lang si Arlene na parang dumi. Kapag nagtanong si Arlene ng tulong, sasagutin siya nito ng, "Nasa training material yan, magbasa ka, hindi ka naman bata." Isang gabi, bandang alas 3 ng umaga, tinawag siya ni Marco. "Arlene, yung pantry, ang dumi. Ikaw ang pinakabago, ikaw ang maglinis niyan. Bago matapos ang shift mo. Ayoko makita ang kalat na yan bukas," utos ni Marco sabay tawa ng malakas. Hindi umimik si Arlene. Tumayo lang siya at kinuha ang walis at basahan habang naglalakad siya papuntang pantry, narinig niya ang tawanan nina Jenna at Ray. "Ayan, parang janitor na talaga yan. Bakit ba kasi yan ang kinuha?" Bulong ni Jenna, pero sapat na lakas para marinig ni Arlene. Ramdam ni Arlene ang kirot, ang init sa kanyang pisngi, ang bigat ng pakiramdam na gusto niyang sumigaw pero hindi niya magawa. Tahimik siyang nagtrabaho, nagtiis. Ang graveyard shift na ito ay parang impyerno para sa kanya. Pumasok si Arlene sa pantry. Amoy kape at lumang pagkain. Inumpisahan niya ang pagliligpit sa mga hugas at pagkatapos ay ang pagpupunas sa mga mesa. Nang umabot siya sa ilalim ng lumang stainless steel na rack kung saan nakalagay ang mga kape at tasa, nakita niya ang isang bagay na kumikinang.
Isang ID, gawa sa lumang plastic at may kupas na lanyard. Hindi ito katulad ng mga bagong ID nila na may chip. Ito ay luma, parang galing pa sa dekada. Pinulot niya ito. Ang larawan sa ID ay isang babae na halos kasing edad niya pero may kakaibang seryosong tingin sa mata. Ang kanyang buhok ay maikli at ang kanyang uniporme ay katulad ng kasalukuyan nilang suot. Ang pangalan, Elisa Lisa Reyes. Position, Customer Service Representative. Date hired, 2015. Mayroong mantsa ang ID, parang kalawang o baka matagal lang na nakatago. Napakita sa isip ni Arlene ang mga kwento ng matatandang ahente na nabanggit lang sa chismisan. Kwento tungkol sa isang ahente na nasunog daw sa loob ng building taon na ang nakalipas. May nagsasabing aksidente. May nagsasabing nagpakamatay. Hindi niya alam kung bakit pero may naramdaman siyang biglang panghihinayang. Si Lisa Reyes. Isang tao na nagtrabaho rin sa graveyard shift na ito. Baka nagtiis din tulad niya. Biglang may pumasok sa isip ni Arlene. Bakit hindi? Kinuha niya ang ID ni Lisa Reyes. Inilagay niya ito sa bulsa ng kanyang pantalon. Nagpatuloy siya sa paglilinis. Nang matapos siya, nagbalik siya sa kanyang cubicle. Oras na para mag-log out. Pag-uwi niya, tinanggal niya ang kanyang ID. Tinitigan niya ang ID ni Lisa. Tinitigan niya ang sarili niya sa salamin. Payat, malungkot, pagod. Pagkatapos, kinuha niya ang ID ni Lisa at inilagay ito sa loob ng kanyang ID holder sa likod ng kanyang sariling ID, parang isang anting-anting, isang sikreto. Mula ngayon, hindi na lang ako si Arlene. Meron na akong kasama. Kinabukasan, pumasok si Arlene na suot ang kanyang ID holder. Ramdam niya ang bigat at presensya ng ID ni Lisa sa likod ng kanyang sariling ID. Pagpasok niya sa opisina, may kakaibang pakiramdam. Parang hindi na siya nakayuko. Parang may nagtutulak sa kanya na tumayo ng matuwid. Nag-umpisa ang shift. Si Marco, ang team leader, ay naglalakad sa aisle, naghahanap ng mabibiktima. Huminto siya sa cubicle ni Arlene. "Hoy Arlene, saan yung report mo? Late ka na naman ha?" sigaw ni Marco. Karaniwan, ang sagot ni Arlene ay, "Pasensya na sir, tapusin ko lang po." Pero ngayon, kakaiba ang lumabas sa kanyang bibig. "Wala akong late na report, Sir Marco. Tingnan mo muna ang email mo bago ka mag-iingay." Tila tumigil ang mundo. Lahat ng ahente sa paligid ay napatingin, hindi makapaniwala. Si Marco biglang namula. "Anong sabi mo? Sumasagot ka na ngayon?" Tumayo si Arlene. Hindi niya inaasahan ang ginawa niya. Parang may ibang nagsalita. Tinitigan niya si Marco at sa unang pagkakataon hindi siya natakot. "Ang sabi ko, tingnan mo muna ang email mo. Nagpadala ako ng report 11:30 p.m. pa. Baka yung trabaho mo ang late, hindi ang trabaho ko." Namilog ang mata ni Marco.
"I-report kita sa HR, hindi ka tatagal dito." Tumawa si Arlene. Ang tawa ay parang isang kalawang na pintuan na bumukas. Hindi ito tawa niya. "I-report mo. Sa tingin mo ba may maniniwala sa'yo? Nag-iisa ka lang dito, wala kang proof." Umiling si Marco. Hindi makapaniwala. Naglakad siya papalayo pero hindi na siya sumigaw. Ang kanyang lakad ay mabigat, tila may biglang lumabas na lakas kay Arlene na nagpahina sa kanya. Ang reaksyon nina Jenna at Ray ay magkaiba. Si Jenna nakanganga, si Ray nakakakunot ang noo, nagtataka pagkatapos ng insidente, may nagbago. Hindi na sila nagbibiro, hindi na sila nagsasalita tungkol kay Arlene. Ang sumunod na linggo ay naging impyerno para sa mga nambubuli. Jenna ang unang nakaranas. Isang gabi, habang naglalaro siya ng Candy Crush sa kanyang monitor, bigla siyang tumigil. "Aaray," bulong niya. May matinding sakit sa kanyang tenga, akala niya dahil lang sa headset. Tinanggal niya ang headset pero ang sakit ay lalong lumala. Parang may tusok-tusok. Tumakbo siya sa comfort room. Pagtingin niya sa salamin, nakita niya na may dugo ang kanyang kanang tenga. Hindi marami, pero sapat na para matakot siya. Pagbalik niya sa cubicle, nakatingin sa kanya si Arlene. Nakatingin ng walang emosyon. Ang bibig ni Arlene ay nakangiti ng bahagya, hindi niya ito pinansin. Kinabukasan, umuwi si Jenna at kinailangan siyang dalhin sa ospital. Wala silang makita. "Infection lang po siguro," sabi ng doktor. Pero ang sakit ay hindi pa rin siya nawawala. Ray ang sumunod. Si Ray, na laging seryoso at walang paki, ay nagtatrabaho. Naghahanap siya ng impormasyon sa internet tungkol sa isang customer. Tiningnan niya ang kanyang reflection sa monitor. At doon niya nakita. Hindi lang siya ang nasa reflection. May nakita siyang isa pang mukha, isang babae, mahaba ang buhok. Nakatingin sa kanya ng seryoso. Walang ekspresyon, mabilis siyang lumingon. Walang tao sa likuran niya. Tumingin siya ulit sa monitor. Wala na. Sarili na lang niya, pero habang nagtatrabaho siya, muli niyang nakita ang reflection. Ang babaeng iyon. At ngayong gabi, ang babae ay nakangiti. Ang ngiti ay malawak at hindi makatao. Tumayo si Ray, hiningal. Anak ng... Napatingin sa kanya ang mga kasamahan. "Anong problema, Ray?" Tanong ng isang ahente. "Wala, masakit lang ang ulo ko," sabi ni Ray. Pero simula noon, hindi na siya makatingin sa reflection sa monitor. Sa tuwing titingin siya, nakikita niya ang mukha ni Lisa Reyes at palagi siyang nakatingin kay Arlene. Marco ang panghuli. Si Marco, na laging masigla at maingay, ay nagsimulang magkasakit, lagnat, panginginig.
At laging pagod. Hindi siya makapagtrabaho. Isang gabi, habang naglalakad siya sa aisle, dumaan siya sa cubicle ni Arlene. Naramdaman niya ang matinding init. Ang lamig ng aircon ay parang wala. Tumingin siya kay Arlene. Si Arlene ay nakangiti. Hindi na ito ang ngiting tahimik at payat. Ito ay ngiting may lakas, may kapangyarihan. "Sir Marco, mukhang masama ang pakiramdam mo. Umuwi ka na kaya? Sayang ang sahod mo," sabi ni Arlene, ginaya ang dating boses ni Marco. Umubo si Marco, malalim at masakit. "Huwag mo akong kausapin, wala akong ginagawa sa iyo." "Wala," sabi ni Arlene, tumayo. Naglakad siya papalapit kay Marco. "Sigurado ka? Ang lahat ng ginawa mo, lahat ng pananakit mo sa iba, sa tingin mo walang babalik?" Niyakap ni Marco ang sarili. "Tigilan mo na yan. Hindi ka nagbibiro, nagpapahirap ka," sabi ni Arlene. At pagkatapos, may iba siyang sinabi, hindi na boses ni Arlene. Mas mababa, mas malamig. Napasigaw si Marco at tumakbo papuntang CR. Si Mr. Dela Cruz, ang head ng security, ay nagbabantay sa CCTV feed ng opisina. Matandang lalaki, sanay na sa mga panggabing kakaibang insidente. Ang kanyang mata ay nakuha ng feed mula sa ikalimang floor kung saan nagtatrabaho si Arlene. Ang oras ay 3 a.m., karamihan sa mga ahente ay nagtatrabaho. Ang iba ay natutulog sa kanilang desk. Pero ang nakita niya kay Arlene ay hindi pangkaraniwan. Si Arlene ay nasa kanyang cubicle. Nakatingin siya sa monitor pero hindi siya nagtatrabaho. Siya ay nakangiti, malapad ang ngiti. At ang kakaiba, nakikipag-usap siya. Ang kanyang bibig ay gumagalaw. Para siyang kausap ang isang tao na nakaupo sa cubicle na matagal nang bakante, ang cubicle na laging madilim at nasa dulo ng aisle. Kinunan ni Mr. Dela Cruz ang cubicle na yon, wala namang tao, bakante. Pero sa kanyang CCTV monitor, habang nakangiti si Arlene at naglalakad papunta sa cubicle, may nakita si Mr. Dela Cruz na isang aninong nakaupo sa upuan. Hindi ito malinaw. Parang isang usok, isang silweta ng isang tao. Nakita ni Mr. Dela Cruz na umupo si Arlene sa tabi ng anino. Inabot ni Arlene ang kanyang ID holder at tinitigan ito. Ang ngiti ni Arlene ay lalong lumapad. Pagkatapos, parang sumenyas siya sa anino. Ang anino ay tumango. At sa cubicle ni Marco, biglang bumagsak ang monitor. Nagkalat ang mga salamin, walang humawak, bigla lang. Mabilis na pinuntahan ni Mr. Dela Cruz ang HR file. Hinanap niya ang lumang report tungkol sa insidente ng sunog taon na ang nakalipas. Nahanap niya ang file ni Elisa Lisa Reyes. Hindi ito aksidente.
Ang kwento sa loob ng file ay hindi nasunog. Ang kwento ay hazing. Si Lisa Reyes ay bago rin, laging inaapi, laging pinagtitripan. Ang grupo nina Marco, Jenna at Ray na mga bata pa noon at nagsisimula pa lang, ang nanguna. Isang gabi, pinilit nilang uminom si Lisa ng alak na may pampatulog. Pagkatapos, pininturahan nila ng permanent marker ang mukha niya at tinawanan. Kinunan pa nila ng picture. Hindi na nakayanan ni Lisa ang kahihiyan. Nagpakamatay siya sa loob ng building. Nag-iwan siya ng isang suicide note sa kanyang cubicle na inalis at sinira ni Marco na noon ay bagong team leader pa lang. Tinawag nilang aksidente ang nangyari. Tinawag nilang sunog ang dahilan para maitago ang katotohanan. Pero may isang bagay na nanatili, ang lumang ID ni Lisa na nahulog sa ilalim ng rack sa pantry habang nililinis niya ang kalat nila bago siya namatay. Tumingin si Mr. De La Cruz sa CCTV, si Arlene na may ngiting tagumpay ay tumayo. At sa kanyang ID holder, nakita niya ang bahagyang sikat ng lumang ID ni Lisa Reyes. Si Lisa ay hindi umalis. Naghintay lang siya ng isang bagong katawan na pupunuin ng kanyang galit. Isang tao na kasing tahimik at kasing kawawa niya. Si Arlene ay hindi na si Arlene. Siya ay isang instrumento ng paghihiganti. Ang dead shift ay hindi lang pangalan ng trabaho. Ito ay ang paglilipat ng kamatayan at pagdurusa. Mabilis na tumawag si Mr. De La Cruz sa manager, pero habang hawak niya ang telepono, narinig niya ang isang boses. Malamig. Mula sa monitor ng CCTV. Wala nang makakapigil, tapos na ang kanilang shift. Tumakbo siya papuntang floor, pero huli na. Pagdating niya, nakita niya ang mga ahente na nagkakagulo. Si Jenna walang malay at nakasalampak sa sahig, may dugo sa kanyang tenga. Si Ray, nakatakip ang kanyang mata, sigaw ng sigaw. Si Marco, nakahandusay sa kanyang cubicle, nanginginig, hindi makahinga. At si Arlene, nakatayo siya sa gitna, payat at tahimik, pero ang kanyang mga mata ay parang apoy. Hinarap niya si Mr. De La Cruz. Ang kanyang boses ay pinalitan na ng boses ni Lisa Reyes. "Sabi ko na sa inyo, walang magpapahirap sa aming magkakauri. Salamat, Arlene. Ngayon tayo na ang magsisimula ng bagong shift." Ang lamig sa opisina ay lalong lumalim at ang graveyard shift ay naging permanenteng bahagi ng CyberCore Solutions. Hindi na ito shift. Ito ay isang bantay sibil sa mga kaluluwang walang kapayapaan. Nang bumalik si Mr. De La Cruz sa security room, ang mga kamay niya ay nanginginig. Nakita niya ang sinapit nina Marco, Jenna at Ray. Hindi siya makatawag ng pulis, hindi niya alam kung paano ipapaliwanag ang nangyari na ang bagong ahente ay sinapi ng kaluluwa ng isang hazing victim.
Nagpasya siyang pumunta sa tanggapan ni Arlene pero napatigil siya sa paglalakad. Tumunog ang isa sa mga telepono sa kanyang desk. Ang tumatawag ay ang head office sa Maynila na laging tumatawag tuwing may emergency lang. "Hello? Security, Mr. De La Cruz speaking," sagot niya, hinihingal. Sa kabilang linya, isang formal at pamilyar na boses ang narinig niya, ang boses ni Miss Sandra Lim, ang regional manager na matagal nang nagretiro. "Mr. De La Cruz, salamat at ikaw ang sumagot," sabi ni Miss Lim. Pero ang boses ay pamilyar at kakaiba sa parehong pagkakataon. "Miss Lim, bakit po kayo tumawag? May nangyari po ba?" tanong ni De La Cruz. "May mangyayari," sagot ng boses. Naglakad si De La Cruz palayo sa desk. "Hindi ko po maintindihan." "Huwag kang mag-alala, kilala mo ako, alam mo ang lahat ng nangyari, ang hazing, ang cover-up. Alam mo na si Marco ang nagtapon ng suicide note ni Lisa, pero hindi mo ito sinabi, hindi ba?" Ang boses ay naging parang pag-uusig. Nanlamig si De La Cruz. "Paano? Paano ninyo nalaman?" "Nandito ako sa loob ng opisina, matagal na. Akala mo ba ang dead shift ay walang nakakakita? Hindi, Mr. De La Cruz, ang gabi ay may mata at ang mga ahente na tulad ni Lisa, tulad ni Arlene, sila ang ating mga saksi." Narinig ni De La Cruz ang isang hiss sa kabilang linya. Pagkatapos, ang boses ay nagbago. Hindi na ito si Miss Lim. Ito ay ang boses ni Arlene Lisa, pero mas malalim at may echo. "Ang ID ay hindi lang para makapasok, ito ay sumpa. Isang tag na ikinabit sa bawat taong dumanas ng pagpapahirap sa ilalim ninyo. Ang akala ninyo, nag-iisa si Lisa. Ang akala ninyo, mag-isa si Arlene." Nagsimulang kumislap ang mga ilaw sa security room. Ang CCTV feed ay naging static. "Ngayon, kami na ang team. Ang team na hindi ninyo kailanman matatalo. At ikaw, Mr. De La Cruz, alam mo ang katotohanan, kaya kailangan mo ring umalis sa shift na ito." Biglang bumagsak ang telepono. Tumakbo si De La Cruz palabas ng security room, hindi na tumitingin sa kanyang likuran. Sa gitna ng buong floor, nakita niya si Arlene. Nakasuot siya ng ID ni Lisa. Nakangiti siya, wala siyang ginagawa, pero ang mga cubicle sa paligid niya ay sunod-sunod na gumuguho, mga monitor, keyboard at headset na biglang nagkakalat at lumilipad. Hindi lang si Arlene ang naghihiganti. Siya ang pintuan. Alam ni Mr. De La Cruz na ang dead shift ay hindi matatapos sa paggising ng araw. Sa katunayan, nagsisimula pa lang ito. Tumakbo siya palabas ng gusali, dala-dala ang sikreto ng mga kaluluwang walang kapayapaan na ngayon ay hawak na ang kapangyarihan.